Sa paaralang ito ay may nakakakilabot na kwento. Sa paaralan na to ay hindi mo aakalain na may makakakilakilabot na kaganapan. Dahil sa kagandahan nitong itsura ay hahangaan mo talaga. Ngunit hindi alam na marami na maraming nangyayari sa paaralan na to. Una na rito ang CR. Ang CR ng Mambangnan ay talagang maganda. Ngunit sa likod ng kagandahan na ito ay may tinatagong kababalaghan. Dahil marami ang mga tiga-senior department ay may naririnig na tila ba umiiyak na bata. Isa na rito ang mga classmate ko. Nagbibihis sila noon. Tahimik ang lugar at bigla na lang may umiyak. Nagulat sila at takot ang naramdaman. Agad-agad silang umalis sa CR dahil sa kaba. Hindi lang sa CR ng senior department ang may ganitong eksena, kung hindi sa junior department din. Kwento-kwento din ng aming guro nung kami pa ay grade 7, may babaeng kinulong sa CR na ito. Tuwing gabi daw ay may naririnig silang yapak at boses ng isang babae. Kwento-kwento din ang pangalan ng babae na to ay Alexa. Tila mapaglaro ang tadhana. Dahil nung kami ay tumapak ng grade 8, ay mas lalo pang dumami ang kababalaghan na nangyayari sa section namin. Naalala ko pa noon ay may babae kaming kaklase na sinapian. Naalala ko pa nung dinalaw namin siya ay saktong sinapian siya. Tinatanong siya kung ano ang pangalan niya at sinabi niyang Alexa. At doon kami nagulat dahil naalala namin ang kwento sa amin ng aming guro na Alexa ang pangalan na nagpaparamdam sa paaralan na to. At sa likod daw ng aming silid-aralan ay may nakabantay sa amin. Sa gitna ng mga punong ito ay doon daw nakatira ang nagmamasid sa amin. Lahat ng kaklase ko ay takot na takot dahil nasaksihan namin kung paano magwala ang kaklase namin. Ilang guro ang kanyang napatumba sa silid-aralan dahil sa sobrang lakas niya. At doon nag-umpisa ang mga kababalaghan na nangyayari sa section namin. Naalala ko din, kwento sa akin ng aking tita na marami talagang kababalaghan sa paaralan na ito dahil isa siya sa saksi dito. Nung nagka-camping daw sila sa paaralan na ito ay may nakita siyang isang babae na nakaupo sa maliit na tangke na to. Babaeng nakaputi. Takot raw ang naramdaman niya nung oras na yon dahil naniniwala siya na ala ng gising sa mga oras na yon. Kaya agad siyang bumalik sa silid-aralan ng kanilang tinutulugan. Maraming sari-sariling kwento ang naririnig patungkol sa school na to. Ngunit, ang iisa na lang sinasabi at nakikita ay iisang babae lamang.
Bakit kaya hanggang ngayon ay hindi pa rin siya matahimik? Bakit kaya andini siya sa paaralan? Ano ang nangyari sa kanya? Ano kaya?